Ayan guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Ayan guys, andito tayo sa lugar na to, sa Ali two. Ali two, Ali two. Ayan guys. Alam nyo guys, kala nila wala akong short. Kasi kapag uh, may nakakasalubong akong mga lalaki, ang tingin nila, ay sila ganyan lang ako. Kala nila wala akong short. Grabe, titigan nila binti ko. Masyado. Grabe. Kala mo naman, ang puti-puti ang tinitingnan nilang legs. Ay nako. Hindi nila alam na legs ng negra. Yan. Payong tayo kasi mainit. Hingal na naman ako. Yan. Ayan. Punta tayo dito sa dulo ng walang hanggan. Ito lang tayo. Ano, bitbit ko lang ang aking paninda. Ayan guys. Kung hindi naman tayo magtinda, hindi tayo magkapera. Ayan. Kaya lakad-lakad tayo para tayo ay pagpawisan. Ayan guys. Hinto muna natin to. Ayan guys. Tuloy natin. Ayan. Tuloy lang tayo sa paglalakad. Kasi guys, kung hindi tayo magtinda kasi, wala. Wala akong pera. Pag hindi ako magtinda. Ayan, kailangan magtinda ko. Kaya lang, ang tinda ko kasi, ano lang, tatlong beses lang sa isang linggo ako nagtinda. Kaya kulang pa rin. May nag-aaral pa sa akin ng dalawa. Yung dalawa pa nag-aral ko. Parehas college. Tapos, magsa-second year na sa pasukan. Kaya ako nagtitiyaga mag ano, tinda para may pambaon.
Ang hirap kasi. Wala pa kasi akong anak na talagang ano, makatulong sa akin. Kaya tiyaga talaga ako magtinda. Guys, may sakit kasi ako nga ano, asthma. Kaya nahihirapan ako sa ano, hinihingal ako. Kahit may sakit ako pero tiyaga ako magtinda kasi para sa aking anak na nag-aaral at nang makatulong din. Kahit na lang sa ulam o kaya sa mga pangangailangan sa loob ng bahay. Ang bili-bili. Ayan guys. Hanggang dito muna tayo. Ayan. Dito naman tayo ulit. Pahinga-hinga. Lagi na lang tayo magpahinga kasi nakakapagod. Kailangan natin ng pahinga para bumalik yung ating lakas. Oh. Kasi pagkatuloy-tuloy ang lakad natin, nakakapanghina. Tapos ang sakit sa binti. Hmm, nananakit ang binti ko. Kailangan, kailangan pahinga-hinga muna kahit na kaunting minuto. Yan. <clears throat> Ito lang maganda kasing pahingahan kasi mapresko. Dahil may mga puno dito. Ilang piraso na lang yung hatiran ko. Tatlo na lang yan. Pero hindi ko pa rin sigurado kung kukuha yung dalawa. Kasi minsan na ano, utang yung isa. Uh, dito, ayan dito banda, ano yan, uh, cash yan na ibinibigay. Magbabayad siya ng cash. <clears throat> Ito na lang dito ang pag-asa ko. Hindi ko do, hindi ko alam yung doon sa kabila kung magbabayad. Bali pang forty ngayon pagka magbayad siya. Oo. Nakakapagod talaga. Pero tiyaga-tiyaga lang talaga kasi may nag-aaral pa kasi ako. Dalawa pa yan nga nag-aaral sa akin.
Parehas sila per second year college itong pasukan na to. Oh, yung teacher ko sa Lunes, uh, mag-enroll na siya ng second year. Ayan, yung aking isa rin na engineering, uh, sa August pa daw kasi ang pasukan nila. August pa, second year na siya. Ayan. Thank you guys. Papasalamat tayo, magpapasalamat din sa suporta nyo, sa mga nag-subscribe sa akin. Uh, maraming salamat din pala. Salamat sa inyo. Sana uh, lagi kayong gabayan ni God. O saan man kayo naroroon, o maging O F W man, maraming salamat at uh, ingatan kayo ni Lord. Maraming salamat.